Regalo na ko.
Ah, pagbuhat.
Tarungag abre. Tarungag abre. Abrehan ni Lola, si Lola mag-abre.
Lo! Fudgebar! Bakit na?
Be, kani pang isa oh. Kani pang isa oh.
Kanina, tanaw, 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 tanaw.
Fudgebar eh.
Kuya, oy.
Oh, wow.
Una ang fudgebar ang giuna ko ano. Halin ang fudgebar.
Hala, tagae.
Butang sa uban.
Oh. Uy, tagae ang uban. Iuli.
Diya lang butang diya. Wa man ay paniudto man.
Atong taguan, taguan.
Ay, wa man ay paniudto.
Paniudto mo na paniudto dili gid mo.
Ah.
Tulbad na paniudto na.
Tamis man na.
Di man mo kaog baboy, giluwa niyang baboy oy.
Pa.
Uy, dili ka ganahan ani oh. Di ba? Wow.
Kamot na mo kahay pera na bahala ka ka.
Oh, wow. Di ka ganahan ani, wow.
Haya, mao na yang ilisan niya inig uli.
Oh. Basketball oh.
Lingo sa lingo-lingo kay. Pwede ba ra diya?
Ang fudgebar gid ya bay, pwede ba?